Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Inilabas na ng ating pambato ang kanyang huling sandata para sa pinakahihintay na finale ng Miss Universe twenty twenty-five ngayong araw. At sa larawang ito, malinaw, handa na siya para sa digmaan. Isang laban na hindi lamang para sa korona, kundi para sa bayan, sa pangarap at sa karangalang matagal na nating hinahangad. Sa imaheng nakikita ninyo, hindi lang ito simpleng photoshoot. Makikita natin siya na gamit ang isang pana, isang simbolo ng katumpakan, lakas at hindi matinag na focus. Ang bawat panghila niya ng string ay mensahe sa mundo na ako ay hindi bibigay. Hindi ako uurong, tinututok ko ang lahat para sa tagumpay. Ang mahaba at dumadaloy na tela na tila pumapaligid sa kanya ay parang ihip ng hangin sa gitna ng digmaan. Sumisimbolo sa bilis, sigla at paggalaw ng isang mandirigmang alam kung kailan tatama at kung kailan iiwas. Ang postura niya, matatag, maliksi at walang takot, ay parang isang higanteng mandirigmang Pilipina na pinanday ng dedikasyon at paniniwala sa sarili. Habang papalapit ang finale, ramdam na natin ang tensyon. Ramdam natin ang bigat ng bawat hakbang niya sa kompetisyon. Mula sa flawless na prelims, sa malakas na swimsuit performance, sa eleganteng evening gown walk, hanggang sa nakakabighaning ganda at Q and A training. Lahat ng ito ay humantong sa isang gabing puno ng pag-asa at posibilidad. At ngayong inilabas na niya ang imaheng ito, hinding-hindi mo maikakailang handa na siya, buo ang loob at nasa porma ng isang tunay na reyna. Ngayong laban na, Pilipinas, isang huling talak, isang huling sigaw, isang huling dasal. Itaas natin ang ating suporta, ibahagi ang lakas natin sa kanya. Iparamdam natin na nasa likod niya ang isang daan at labing apat na milyong Pilipino. Dahil ngayong araw, maaaring maisulat ang bagong pahina ng ating Miss Universe history. Ito ang huling sandata niya. Ito ang huling mensahe niya. At ito ang huling paalaala sa mundo. Kapag ang Pinay ang lumaban, hindi lang ganda ang dala, kundi tapang, puso at paninindigan. Good luck sa ating reyna, Pilipinas, kapit lang. This is Miss Universe Finale.
Huwag kalimutan na mag-subscribe para sa live telecast update ng Miss Universe Grand Finale.